Uh, magandang hapon po sa lahat ng aking kabarangay at maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. At at ganoon din sa laking naitulong sa akin yung I N C, uh, si Apo Kapitan Mina, sa lahat po mga kapatid ko, kaibigan, uh, lahat po ng anak ko sa kasal, eh, siya rin po yung talagang malaking naitulong sa akin. At <clears throat> ganoon din yung mga, mga kaibigan ko, mga kamag-anak, yun po yung aking pasasalamat sa lahat ng aking kabarangay. Ang, ang una kong sanang project ay yung kalsada po sa uh, Catimon o Masalasa. Yun po ang aking unang pagtuunan ng pansin. Kasi lub-, malubak-lubak pa yun kahit di ko hindi sakop ng Catimon yun. Uh, pag-ukulan ko ng pansin kasi marami ring dumadaan na shortcut kasi yan eh. Papuntang uh, Quezon to Victoria. Yun lamang po. Uh,